Pagdadasal, walang bayad. Pero may sukli. Ani? Ang pagdarasal ay walang bayad, pero may sukli. Ang hindi ko maintindihan, bakit may mga taong ayaw magdasal? Ani? Bakit may mga taong ayaw lumapit sa Diyos? Bakit may mga taong itinatanggi ang Diyos? Ano bang mawawala sa kanila? Hindi ba? Bakit ayaw maniwala sa Diyos? May mawawala ba sa iyo? Wala namang hinihingi sa iyo. Pag naniwala ka sa Diyos, hindi ba? Mapapabuti ka pa. Ano ang ayaw mo sa Diyos? Bakit ayaw mong maniwala sa Kanya? O bakit ayaw mong sundin ang Kanyang utos? Okay? So, ganun ang diwa ng ating pagbasa. Binigyan tayo ng Panginoong Hesus ng dalawang senaryo. Una, sabi niya, yung nakikinig sa salita ng Diyos at nagsasagawa ng salita niya ay matutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato. Medyo mahirap magtayo ng bahay sa ibabaw ng bato. Pero matibay pag naitayo mo. Umulan ng malakas, bumaha, binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon, ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo sa ibabaw ng bato. Okay? So ngayon, pag pinag-usapan natin yung salitang pakikinig actually, sa Pilipino, malawak at malalim ang ibig sabihin noon. Sa English kasi meron pang pinag-iba natin yung to listen. To listen means to employ yung ating pandinig, makinig, no? To listen. Iba pa yung to obey o sundin. Pero sa ating sariling wika, pag sinabi nating pakikinig, makinig, pakinggan, kasama na doon yung pagsunod. Di ba? Kaya pag ikay sumusuway sa utos ng iyong mga magulang, ang naririnig mong sasabihin ng iyong magulang, "Hindi mo kasi ako pinakikinggan." Anong ibig sabihin hindi mo ako pinakikinggan? Hindi laang yung salita niya ay papasok doon sa kanan, lalabas doon sa kaliwang tenga, kung hindi ang pakikinig ay nangangahulugan ng pagsunod.
Okay? So mayaman ang ibig sabihin ng salitang pakikinig sa ating wika. Ito'y nangangahulugan ng pagsunod. Kaya ang ipinapaunawa sa atin ng ating Panginoong Kristo, pakinggan natin siya at sa ating wika, ang pakikinig sa Kanya ay nangangahulugan ng pagsasagawa ng Kaniyang mga iniuutos. Doon, magiging matatag tayo.